Hi guys, good morning. At may dumating tayong ano guys, parcel. Ito guys, sure ako, ito yung swimming pool. In-order ko guys para sa aking mga pamangkin. Orderan ko lang sila ng swimming pool guys. Ayan, hindi ko na siya bubuksan. Sure ako na swimming pool yun. Pero ito guys, oh, ang laki ng box. Ewan ko kung anong laman nito. Ay, parang ayaw itong pabuksan. Balot na balot naman eh. Sobrang pagkabalot guys. Tingnan nga natin guys kung legit talaga ito guys. Nainganyo ako sa kanila guys kasi legit daw talaga ito. Marami kang makukuha. Ang laki naman ng box nito. Ang ano nito? Balot guys. Ayan guys, oh. Dalawang box. Tingnan natin guys. Ay! Naliligayahan ng mga pamangkin ko nito guys. Ang dami nga guys, oh.
Mama, food!
Ayan.
Wow!
Ayan, meron silang cookies. Ah, maliliit lang pala ang balot. Oh, maliliit lang pala. Pero pwede na rin to guys. Pasalubong sa mga pamangkin. Oh. Cookies.
At least madami.
Ayan. Oh. At least madami daw sabi ni Ganggang Chuchi. Ayan.
Mom, foods.
Ayan. Same lang yan guys. Hindi pa nadating yung aking ano, in-order na ano guys. Meron pa akong in-order guys na ang dami naman ito, Chuchi. Same lang ata.
Tingnan mo.
O yung kape to. Yung kape ba to?
Baka, sige, kape yan.
Tingnan mo nga.
Tingnan natin.
Kasi yung kape may pwede din na ganyan eh.
Ano
Ay, hindi. Same lang. Same lang guys.
Ah, wala. Nasaan ba ang kape mo dyan?
May kape ako in order. Tingnan mo. Check. Ay, mamaya. Ayan. Oh, guys.
Nasaan ang kape mo?
Wala. Meron na ba dumating? Wala pa ata.
Ah, ayan guys, so. Maliit lang pala yung box niya, pero pag titingnan mo guys sa personal, malaki. Pero tama na to guys, okay na to. Para sa mga batata. Sa mga batata guys, sa mga bata.
Batata. Ay, oo, yung kape mo.
Ayan.
Wala pa yata.
So, ayan. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye.